Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin kung bakit ko nga ba nasabing hindi nakakatulong ang mag-move on. Kung nagtataka kayo kung bakit, just keep on watching. Hi guys! Welcome back to my channel. Ako nga pala si Jiggs at hindi ako nagkamali sa sinabi ko. Tama ang nabasa nyo sa title at description na hindi nakakatulong ang mag-move on. Pero bago ka mag-react agad, gusto ko lang malaman mo na nauunawaan ko ang nararamdaman mo. Hindi ko man alam kung gaano man kalalim ang sugat, sakit ng nararanasan mo, pero alam kong hindi madali ang pinagdaraanan mo ngayon. Siguro nakakaramdam ka na sobrang galit o kaya naman sobrang regrets. Siguro sobra-sobra ka magmahal o maaaring nagparaya ka para sa iba. Siguro nasasaktan ka kapag ka nakakita ka ng ibang masaya pero ikaw ang luhaan. Natural lang naman na makaramdam ka ng mga bagay na yon. Kasi una sa lahat, meron kang pusong nakakaramdam. At pangalawa, hindi ka bato. Dahil napapagod ka na, ay gustong-gusto mo nang makapag-move on para maging maayos na ang lahat. Pero ano ba talaga ang tunay na meaning ng salitang move on? Nung bata ko, ang definition ko ng pag-move on ay yung maging maayos ang lahat, yung tanggap ko ng lahat, yung pakiramdam na tatalikuran ko lahat ng iyak, sakit, alaala ng aking nakaraan at magiging masaya pa rin ako sa kabila ng lahat. Yung tipong mahirap pero kakayanin, kumbaga ito yung happily ever after para sa akin. Hindi ko man ma-describe ng buo sa inyo yung gusto kong sabihin, pero alam kong alam nyo ang pakiramdam na yon. Pero para sa akin, di ba parang napaka-idealistic nun? Yung tipong sa isang iglap lang, magiging maayos na kagad ang lahat. Nasaan ang reality doon? Siguro ay maraming beses ka nang nakapanood ng mga tutorial videos kung paano nga ba mag-move on. Pero lagi mo naisip na sobrang hirap naman ng bawat advice nila kasi parang too good to be true. Pero in reality, yun din naman talaga ang gusto mo mangyari. Kaso nga lang, kahit patuloy kang nanonood, eh, hindi mo naman ginagawa. O, hindi mo kayang gawin. Hindi mo na nga napapansin ang mga nangyayari sa paligid mo. Kung iisipin mong mabuti, habang tumatagal kang ganyan, ay nagsasawa rin ng mga kaibigan mong makinig sa mga hinaing mong matagal nang expired. Yung tipong, alam mo na nga expired yung sardinas, pero yun pa rin yung lagi mong pinapakain sa kanila. Maawa ka naman.
Hindi lang yan. Lagi ka nag-iisa, nagmumukmok, lagi kang walang ganang kumain or kain ka na lang ng kain, at marami pang iba. Napapabayaan mo na ang sarili mo, naapektuhan rin pati ang relasyon mo sa mga taong talagang nagmamahal sa'yo. Kaya ang advice ko sa'yo, huwag ka na mag-move on dahil hindi rin ito nakakatulong sa iyo. Ngayon, iset aside mo muna ang definition mo ng move on at i-introduce ko sa'yo ang salitang move forward. Move forward. Ano nga ba ang move forward? Sa madaling salita, ito ang pagtutuloy mo sa iyong buhay habang pasan-pasan mo ang lahat ng sakit, hirap, lungkot, at lahat-lahat ng mga natutunan mo sa mga bad experiences mo. So, ano nga ba ang pagkakaiba ng move on sa move forward? Ang pag-move on ay parang ikaw ay nadapa, nagkasugat, pero hindi ka bumangon dahil marami kang dahilan. Masakit ang sugat mo o umaasa kang babalikan ka ng taong nakasakit sa'yo, o hinihintay mo nang maghilom ang sugat mo bago ka tumayo, o naghihintay ka ng ibang taong magtatayo sa'yo. Yung tipong hihintayin mo muna maging okay ang lahat bago ka tumayo. Pero ang mga tao na nakapaligid sa'yo ay patuloy pa rin sa paglalakad. Dahil ayaw mo tumayo at ayaw ka rin naman nilang iwan, hahatakin ka na lang nila na baka someday tumayo ka rin. Pero kahit hatakin ka nila, ay meron din silang limitasyon. At madalas, ikaw pa ang galit kapag ka hindi nila maintindihan na masakit pa rin ang sugat mo. On the other hand, ang pag-move forward naman ay parang ikaw ay nadapa, nagkasugat, pero kahit masakit ang sugat mo, kahit parang hindi ka makatayo, ay gagawin at gagawin mo ang lahat para lang ikaw ay makabangon. Ang mga tao na nakapaligid sa'yo ay tutulungan kang bumangon at aakayin ka hanggang sa maghilom lahat ng mga sugat mo. Kahit mahirap sa una, magkakaroon ka ng karagdagang lakas para makayanan mo ang lahat kahit unti-unti lang ang iyong pag-usad. Sa tingin mo ba mahirap mag-move forward? Actually, hindi. Kasi nandyan ka na sa sitwasyong dala-dala mo pa rin ang lahat. Ang gagawin mo na lang ay bumalik sa normal mong buhay. Matulog, kumain, mag-aral ng mabuti, magtrabaho ng maayos, makipag-bonding sa mga friends mo, at marami pang iba.
Never kong sasabihin mag-move on ka kasi hindi basta-basta nawawala ang sakit. May kirot pa rin yan over and over again. Mas mabuti pa yung mag-move forward ka na lang. Kasi kahit masakit, alam mong you are getting better every time you take a small step forward. Mas tumataas ang endurance mo sa pain kasi nakakaya mo na. Hindi ko sasabihin kalimutan mo na ang lahat kasi mahirap din gawin yon. Kasi for sure from time to time, maalala at maalala mo rin lahat. Ang gawin mo, dalhin mo lahat ng mga natutunan mo. Kahit mabigat, kahit mahirap, kahit masakit, kahit parang imposible. Kasi parang muscle lang yan. The more na nag-exercise ka at nagkakastrain ng muscles mo, is the more na alam mo magiging malakas ka. Mas magkakaroon ka ng lakas para makuha ang inaasam mong kaligayahan. Dahil sa mga natutunan mo, mas ma-appreciate mong maging masaya kasi alam mo kung gaano naging malungkot ang buhay mo. Masasabi kong hindi nakatulong sa buhay ko ang pag-move on. Pero malaking tulong sa akin ang pag-move forward kasi applicable ito sa kahit ano pang challenges na dumating sa buhay ko. Natutunan kong humarap sa lahat na merong positive outlook sa aking buhay. Lagi mo tatandaan na happiness is a choice. Ibig sabihin, pwede mong piliing maging masaya regardless kung anong status mo sa buhay. At higit sa lahat, walang ibang taong pwedeng makapagdikta ng iyong kaligayahan kasi ikaw lang mismo ang makakapili nun. Gustong-gusto ko yung quote galing kay Doctor Seuss. Ang sabi niya, "Don't cry because it's over, smile because it happened." Dapat hindi ka na nagsusearch kung paano nga ba mag-move on. Dapat mag-search ka kung paano nga ba mag-move forward. Abangan ang video ko tungkol dito. Pero habang naghihintay kayo, panoorin nyo muna ang mga video sa gilid ko para makatulong sa buhay nyo. I-share nyo rin ang video na to sa mga taong ayaw mag-move on. Muli, maraming salamat sa panonood. Goodbye!